Mula bata ako, naalala ko na yung paggamit ng Vicks. Ay pag may ubo ko, alam ko yung mother ko nagpapahid ng Vicks sa aking dibdib. Ganon din po siguro lahat sa inyo na nanonood ngayon. Wala siguro sa inyo ni isa na hindi kilala ang Vicks VapoRub, di ho ba? Ngayon, nadaanan ko lang, biglang nabasa ko na meron bang danger ang paggamit ng Vicks? So, pinag-aralan ko. So, ang unang tanong, ligtas bang magpahid ng Vicks VapoRub sa ilong? I'm sure marami sa inyong gumagawa niyan. Yung iba, maaaring may sipon, naglalagay sila ng Vicks sa ilong. O kaya yung iba naman, nakasanayan na. Ang sarap daw ng tulog pag nakasinghot ng Vicks. Ayan ang pag-uusapan natin. Pero dito sa Gabay sa Kalusugan, hindi naman pwedeng pag-usapan kagad yung negative effect. Pag-usapan din natin yung benefits ng paggamit ng Vicks VapoRub. Hops, for your information, ha, hindi to paid advertisement. Ha. Gusto ko lang himayin natin yung